Hello, mga Mars and Pars! For today's video, a day in my life as a feelingerang vlogger. <laughs> Ah, diba? Ang ganda ng intro ah. At eto nga, pagkadating ko nga sa bahay, agad naman ako nagbihis. At syempre, pagkatapos ako magbihis, pumasok na agad ulit ako sa kwarto para maglinis dito kasi alam niyo naman, lagi talaga akong late gumigising at pagkagising ko nga agad naman ako pumasok sa banyo para makaligo dahil nga may trabaho tayo at sabi ko nga sa inyo, lagi akong late gumigising. Alam nyo ba yung tipong nag-alarm ka tapos yung pag-alarm ng cellphone mo tapos in-off mo kasi sabi mo nga 5 minutes pa. Tapos ayun, pagkagising mo 5 minutes na lang pala, alas 8 na. Hay nako mga Mars and Pars, ganun na ganun talaga ako ngayon simula pumasok ako dito sa pagbablog. Dahil nga late na din talaga ako natutulog. Kasi nga kung isa kang content creator, relate na relate ka talaga dito. Lalong-lalo na kung ikaw yung tipong tao na sobrang busy, gaya ko mga kamars and Pars. Araw-araw kasi kami nasa field, kaya ayan, pagkagabi na lang talaga ako maka-edit. At syempre, alam nyo naman yung pag-e-edit, hindi naman talaga madali, uy. Minsan nga yung pagbo-voice over, hindi rin madali. At saka alam nyo naman, kailangan din natin magbahay-bahay. Kaya yon talaga yung rason kung bakit late talaga ako natutulog ngayon. Alam nyo ba dati yung hindi ko pa pinasok ang pagiging content creator? Pagpatak pa lang ng alas 8, tulog na talaga ako. At alam nyo ba, hindi talaga ako mahilig manood ng mga mini vlogs na yan at syempre yung mga reels. Pero syempre, nung pumasok ako dito, kailangan ko na talaga manood at ang dami din natin matutunan, lalong-lalo na sa mini vlog sa kapwa nating mga mamis. Kaya nag-e-enjoy rin talaga ako dito. At syempre, nakaka-inspire din. Kaya nga talaga ako nagbablog. Kasi nga na-inspire ako sa kanila. Sabi ko, sa ganun paraan pwede pala baguhin yung buhay natin. O, diba? Kaya ayun, simula noon mga Mars and Pars, sinubukan ko na talaga at lagi na talaga ako nagbablog kahit dati hindi naman talaga ako mahilig sa mini vlogs. Kaya ito, sinusubukan ko talaga baka dito tayo makaswerte. Kaya ayun, wag ho tayo sumuko. At o diba, dahil sa pakikwento ko sa inyo, ayan, nalinis ko na tuloy ang aming kwarto. Alam nyo ba mga Mars and Pars, simple lang naman talaga yung pangarap. Yung mabigyan ko lang ng magandang kinabukasan ng aking anak at syempre, mapaayos ko rin ang aming bahay. Yun lang talaga yung pangarap ko. Kaya nga talaga sinusubukan ko talaga itong pagbablog ko. At syempre, ito talaga yung gusto kong ayusin sa lahat mga kamars and Pars kasi nga hindi ko talaga siyang makita at malinis-linis kasi nga dahil sa itsura niya. Kaya ang ginagawa ko para hindi talaga masyadong maalikabok, ayan, binubuhusan ko siya ng tubig pagkatapos doon pa lang talaga ako magwawalis mga kamars and Pars dahil sa sobrang alikabok niya, ang hirap talaga walisin. Kahit anong linis mo dyan, hindi mo talaga yan malilinis. O siya mga kamars and Pars, kung umabot ka man dito, maraming maraming salamat sa suporta. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye. Ingat ho tayo lagi.